Okay, start na naman ang uh, filing ng candidacy natin noong uh, October one hanggang uh, October eight yan sa ating uh, mga senador at saka sa party list. Ngayon, ang tanong, <laughs> magiging bobotante pa rin ba tayo? Anong gagawin natin? Magiging bobotante pa rin ba tayo? Nakita naman natin ano nangyari sa atin ngayon. Sino yung mga nabudol? Etong si Bong Revilla, ibabalik nyo pa ba yan sa Senado? Kayo nang bahala dyan. Tinatanong ko lang. Etong si Erwin Tulfo, naging congressman, tahimik sa mga isyo. Ilalagay nyo pa ba yan sa Kongreso? Ay, sa Senado? <laughs> Si Raffy Tulfo, di ba, inaasahan ng taong bayan. Kaya nga siya binoto ng taong bayan. Dahil nga itong uh, si Raffy Tulfo, inaasahan ng ating mga kababayan na magsasalita sa mga isyo tungkol sa gobyerno. Yung pagtaas ng kuryente, pagtaas ng tubig, uh, ilan pang mga problema ng bansa, siya ang magiging uh, busis, no? Pero kayo nang bahalang humusga, napansin nyo ngayon. Bakit? Magkano ang uh, magkakaibigan? Este, ano ba ang ibig kong sabihin? Uh, hindi magkano. Uh, bakit tahimik siya? No? Yan, isa pa. Itong si Tolentino, sasabi, may sinasabi na naman siya na kailangan may gagawin siyang uh, proyekto, no? Anim na taon ka naging senador. <laughs> Anong ginawa mo dyan? Naramdaman ba ng taong bayan yung ginagawa mo? Okay, yun pa. Mayroon pa. Itong si Senator Bong Go. Okay, saludo ako Senator Bong Go. Napakaganda. Napakaganda ng ginawa mo, Senator Bong Go. Unang-una ang ginawa mo, may malasakit center ka. Actually, may kamag-anak ako na kinabang one point four or one point two million ang babayaran ni piso, wala silang binayaran dyan sa Heart Center. Dahil nga sa malasakit, sin, sin, uh, malasakit center mo na yan ay pinunduhan ninyo. Maraming salamat at ikaw yung naging author dyan sa iyong uh, malasakit center, no? Ayan, ito lang masasabi ko. Mara- saludo ako sa iyo. Ngayon, ilan ang uh, ayun, tatakbo si ano, si si Imee na naman. Imee, pas muna ako, di kita iboto. No, sorry. Wala. Tagal mo na rin senadora dyan. Pabalik-balik na lang kayo, sayang yung pondo ng taong bayan.
Oh, yun lang, no? Doon sa mga senador. Oh, diyan naman sa mga probinsya, no? Yung mga, kaya walang pagbabago yung lugar nyo. Walang pagbabago. Kasi yun pa rin ang binuboto nyo. Ang tagal na nila yan, nagpapayaman lang. Lalo na dyan sa mga probinsya. Ibubuto nyo pa rin. Mayor, governor, congressman. Di pa rin kasi kayo natututo. Yan. Kasi hindi kayo natututo, eh bahala kayo. Karapatan nyo naman yan. Dapat, ngayong eleksyon, ibubuto natin yung mga tama, no? Yung mga karapat-dapat talagang iboto. Huwag tayong mga bubo, bubutante. Huwag tayong mag, uh, sumama doon sa isa tayo sa bubutante. Di ba? Ang daming problema ng bansa ngayon. O, kita mo naman yung mga kriminalidad. Mayroon bang mga congressman at senador para hadlangan yan? Mayroon ba silang panukala para mapigilan yan? Kasi diyan nagmumula ang krimen. Di ba nabalitaan nyo, maraming naririp na mga kabataan, maraming mga nangyayari.
Oh no!
Kaya ang hirap. Di ba? Ay, Diyos mio. Nagtataka kayo bakit nandito ako. Actually, ginamit ko yung sasakyan nung kasamahan namin kasi dito kasi walang ingay. Pag doon sa labas kasi maingay, buti ko na sa studio ako. Ayun. 'Di ba? Kailangan matuto na tayo. Darating na eleksyon ngayon, kailangan matuto tayo. Bumoto talaga tayo ng tama. Yung ang problema, pina-, inaabutan tayo ng pera, ibubuto natin. Paulit-ulit lang sila kasi huwag tayong maging suwapang, no? Pag inabutan tayo ng pera, tanggapin natin, pero ibuto natin yung alam natin na may pakinabang talaga na gagawin sa bayan, sa bansa natin. Or kaya sa ating bayan. Halimbawa, mayor, gobernador, tanungin niyo ang sarili niyo, matagal na ba yung mayor niyo? Anong nagawa niya? Yung gobernador niyo, matagal na ba yan dyan? Anong nagawa niya? Congressman niyo, anong nagawa? Di ba? Mas umangat lang ang buhay, nagpapayaman. Pero kayo, ano? O, barya-barya lang.